Dinipensahan ng Armed Forces of the Philippines o AFP ang desisyon nito na hindi magtaas ng alerto sa kabila ng nagbabadyang banta ng paglusob sa Taiwan. Paglilinaw ng militar, ang kanilang magiging hakbang ay nakadikit lamang sa mandato nilang protektahan ang mga Pilipino. Naritong report ni Edniel Parrosa.
Nilinaw ng militar na hindi ito nagtaas ng heightened alert kasunod ng hamon ni AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. na paghandaan ang posibleng invasion sa Taiwan. Batay sa pahayag na inilabas ni AFP Public Affairs Office Chief Colonel Xerxes Trinidad, iginiit ng hukbo na hindi tugon ng pahayag ni Brawner sa isang imminent threat o banta. Bagkus ay nakasentro lamang umano ito sa mandato ng AFP na maghanda para sa proteksyon ng mga Pilipino. Naunang ipinaliwanag ni Brawner na 250,000 Pinoy workers ang posibleng maipit at dapat i-rescue sakaling magkagera sa Taiwan. Idinahilan ng AFP na tungkulin nitong maglatag ng strategic planning para sa iba't ibang security scenario. Sa hiwalay na panayam sa DZRH News, sinabi naman ni AFP spokesperson Colonel Francel Padilla na kabilang sa tinitignang pwedeng magamit sa posibleng repatriation ng OFWs ay ang mga EDCA site sa norte.
Andiyan dyan din po yung ating mga EDCA sites, no? Maaari din po natin yung gamitin because these EDCA sites po are ano po, no, multi-role facilities po.
Kasabay nito, nilinaw ni Padilla na wala pang abiso ang gobyerno sa mga Pinoy sa Taiwan at pinayuhan din ng opisyal ang publiko na huwag magpanik.
Wala naman po tayong advisory sa ngayon, sir. Wala naman po tayong gustong ipahayag na mag-cause ng panic po, no, para sa ating mga kababayan.
Para sa MBC TV Network News, ito si Edniel Parrosa ng DZRH. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.